Isa hanggang tatlong pasahero kada araw sa international airport sa bansa nakikitaan ng red flag o indikasyon na maaaring biktima ng human trafficking ayon sa Bureau of Immigration. Detalye mula kay Radyoman Joyce Adra.
R M N Live Report.
Kinumpirma ng Immigration Protection and Border Enforcement Section ng Bureau of Immigration na isa hanggang tatlong pasahero kada araw sa international airport sa bansa ang nakikitaan ng red flag o indikasyon na maaaring biktima ng human trafficking. Ayon sa B I, mas mahigpit ang kanilang pagbabantay ngayon dahil tumataas ang bilang ng mga nabibiktima ng sindikatong may koneksyon sa scam hub sa mga karatig na bansa, partikular sa Cambodia, Myanmar, Laos at Malaysia. Isa rin anila sa mga nakikita nga kahinaan sa mga biktima, kaya sila madali nga napapaniwala ay ang kakulangan sa edukasyon, matinding pangangailangan ng pinansyal, pagkababaan o pagkaba, pagkakabaon sa utang, kawalan ng trabaho at iba pang personal na suliranin. Kinumpirma ng B I na mula twenty twenty-four hanggang ngayong taon, nakapagtala na sila ng mahigit one thousand five hundred na mga pasahero na may red flag o posibleng biktima ng human trafficking, habang mahigit seven hundred naman ang napauwi ng biktima ng scam hub. Kasama mo sa D Z X L Manila, Radyo Man Joyce Collantas, Adra, TatakRMN.